Hello mga idol, tara mag-rides tayo, sagot ko ang kalsada at magagandang tanawin. Dadaan tayo sa Kaybiang Tunnel sa Maragondon para madaanan ang naggagandahang view sa tabing dagat. Tapos maliligo tayo sa Patungan Beach kahit isama mo pa mga kalog mong mga kaibigan. Hindi rin natin papalampasin na maligo sa Calayo Beach sa Nasugbu dahil napakaganda ng beach na ito. Tapos didiretso tayo sa Calatagan Beach, manghuhuli tayo ng isda at sasakay tayo sa floating cottage sa Little Boracay. Tapos pupunta na tayo sa Tagaytay, mamamasyal tayo sa Picnic Grove upang makapag-relax-relax at sasakay tayo sa kabayo, okay lang mahulog, wag lang sa maling tao. Pagkagaling natin sa Picnic Grove, pupunta naman tayo sa Sky Ranch, sasakay tayo sa iba-ibang rides at hindi natin papalampasin na sumakay sa pinakamataas na Ferris wheel dito sa Pilipinas. Pupuntahan din natin ang pinakamataas na pasyalan sa Tagaytay, ang People's Park, dahil pag nandun ka na sa pinakatuktok ay para ka nang nasa langit. Pagkagaling natin sa People's Park ay pupunta na tayo sa Batangas at madadaanan naman natin ang napakagandang pasyalan ng Fantasy World at tutuloy na tayo sa pinakamalaking simbahan sa Asia, ang Basilica Church sa Taal. Kahit pagod na, itutuloy natin ang ride sa Taal Lake at lalapit tayo Taal Volcano at pupuntahan natin ang Simbahang Bato sa Laurel, Batangas. Dadaanan din natin ang Talisay Fishport at magpapahinga tayo sa St. Mary Mountain dahil sobrang ganda ng pasyalan na ito. Dahil marami na tayong napuntahan ay tatahakin naman natin ang napakadelikadong daan sa Calabarzon, ang Ligaya Drive. Talagang maliligayahan ka dumaan dito dahil sobrang tarik at sobrang zigzag ng kalsada. Hanggang dito na nga lang ang video ko dahil pagod na rin ako sa haba ng biyaheng ito. Maraming salamat po sa panonood at mabuhay kayong lahat.